Naghahalo po yung, syempre, yung saya kasi isang taon na. Yung lungkot kasi isang taon na nga, pero wala naman si Jacob. Halo po yung nararamdaman ko. Kahit ano po, kahit madaming pagsubok na nararanasan po namin, alam ko, ano po, hindi po kami pababayaan ng Diyos. Kasi number one kalakasan po namin si David. Ang sarap po sana, ano, na kung buhay si Jacob. Hi guys! Ayun, for today's video po, ito po yung simpleng handa lang po ni Baby David dito po sa aming pong bahay. At ito po yung binili po namin cake. Yan po, oh. Ang nakalagay po, happy first birthday, my twins, David and Jacob. Uh, love po kayo ni Papa at ni Mama. God bless. So sinama po namin si Jacob kasi po may kakambal po si David. So, ayan po yung ano, one year old na po si David at si Jacob. No? Happy birthday, David! Happy birthday, baby! Oh.
Upo na lang ikaw doon.
<laughs> Upo ka na.
Sit down, sit.
Yun, oh.
Sit. Tinitingnan niya yung kandila.
<laughs> Smile, smile ang baby, ah.
Happy first birthday, David and Jacob.
Happy birthday, David!
Blow the kandila na.
Blow the candle! Happy birthday, David! Hee!
Yee, gusto niya nang kumain.
Simple lang po ang aming pong handa para kay David. Ang mahalaga po ay uh, hindi po namin siya nakalimutan.
Ano, ano ba nag-away na naman?
Ayan po, oh, meron po kaming Shanghai chicken, tapos salad, spaghetti, at yung cake. Yan, ito po yung sauce ng spaghetti. Simple lang to guys, hindi po katulad nung uh, uh, kanyang uh, binyag. Kita niyo naman. At ito po ang baby David. So, ayan po ano. Sineselebrate po namin yung one year old ni David. So, after nito guys, uh, pupunta po kami sa kakambal ni David. At bibisitahin po namin siya. Ayan po, gustong kumain na po ni David.
Anong gusto mo na?
So, nandito rin po yung aming pong tita. Ayan, si Tita Remy. Ayan, kakain na kami. Tara, kaya kain tayo. Ayan na.
Ay, kain na tayo.
Kain na tayo. Na David na? Opo. Ito po, simple lang po ang handa namin. Kita nyo naman po ang suot ni David, oh. Wow! Ayan po, bisita ni David, si Lola. <laughs> Ay.
May salad pa talaga, oh. Ah.
Opo.
Diba?
<laughs> David, oh. Oh, yung ganda naman ang suot ng baby namin, ah.
Oh, diba? Pogi.
Pogi, ah, birthday na birthday. <laughs>
Ah!
Eh!
Dito kami kay Jacob.
Ito po kami. Punta po kami kay Jacob. Dahil birthday din po ni Jacob. Ito po ang Jacob namin. Jacob, happy birthday!
Happy birthday, Jacob and David. Chik chik ching.
Ito, David. <laughs> Birthday po nilang dalawa.
Happy birthday, Jacob and David.
Jacob.
Chik ching ching. Happy birthday.
Love, tignan mo to, oh.
Boy pa.
No, ang galing, no?
Ay. Happy birthday, anak.
Happy birthday, Jacob.
I love you so much. Sana nandito ka na lang para kasama ka namin. Malapit na ulit ang Pasko na hindi ka namin kasama.
Sa, to-
Flying kiss na kay Ading. Mm. Ba't ang dumi mo, love?
sa totoo lang,
Flying kiss. Mm. Mm.
sa totoo lang, di ko alam kung
Mm. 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 Mm.
anong plano ng Lord.
Mm. I love you, Jacob. I love you, Kambal.
David, happy birthday!
Ano?
Yee! Happy birthday, baby ko, ah!
Happy birthday, anak.
Ang kambal ko ay birthday! So guys, uh, yun, magandang araw po sa inyo. Uh, dito po kami ngayon nag-celebrate sa first birthday po ni David at ni Jacob. Pinili po namin guys na dito na lang po kami, nakasama po namin si Jacob. Kasi, syempre, di po na talaga namin gusto na mawala po yung anak namin. Kaya lagi po namin sinasabi na sana hindi na lang nawala siya para si David may kalaro ko lagi.
May kalaro lagi.
At least ano, alam niyo po yun, happy family. Napakabilis ng panahon. Sobra. Naghahalo po yung, syempre, yung saya kasi isang taon na. Yung lungkot kasi isang taon na nga, pero wala naman si Jacob. Sa isang banda, baka may plano talaga ang Lord kasi iniwan niya sa amin si David. So, alam niyo yung guys, halo po yung nararamdaman ko.
Kahit ano po, kahit madaming pagsubok na nararanasan po namin, alam ko, ano po, hindi po kami pababayaan ng Diyos. Kasi, number one, kalakasan po namin si David. Yan. At syempre, hindi hindi po namin makakalimutan si Jacob. Ang sarap po sana, ano, na kung buhay si Jacob. Pero ganun pa man, kahit yung mga kakilala namin, lagi pong sinasabi sa amin na may plano ang Diyos, may kadahilanan. Siyempre, sa part po namin, sana hindi na lang. Hindi na lang talaga nawala.
Birthday, Jacob and David.
Pero ayun, <laughs> birthday po ni nila.
Hi ka na. Hi, Kambal. I love
Yan. Happy first birthday,
Gabayan mo kami.
David. David, anak.
Happy birthday to.
Happy birthday, David. Happy birthday, Jacob. Kain ka na, Jacob. Kain ka na, anak. May biskwit ka din. Si David mahilig sa biskwit. May water ka din. Di ba, David, na? Opo. Ikaw, love. Anong masasabi mo?
Siyempre, masaya na malungkot. Nandun yung lungkot. Mas ma, ano yung lungkot. Kasi, one year old na si, silang parehas sana na kasama natin kung nabuhay si Jacob. Hindi ko makakalimutan yung mga nangyari.
Nag- Kaya nga po. Alam nyo guys, napakarami po talaga nangyari. Sa totoo lang, hindi po namin alam kung paano nangyari. Kasi from the start, healthy po silang dalawa sa tiyan po ni Miss Lisa. From the start, ano po, hanggang bago po, bago po manganak, ay uh, wala namang problema. Kaya nagtataka po kami nung paglabas po ni, ni David, tapos ni Jacob, si Jacob wala na. Pero healthy naman daw po. Kaya alam niyo po yun, may katanungan na hindi po kaya sagutin ng ang doktor namin.
Anong, duk-, ano, iba kasi yung nagpaanak sa akin.
Ay yung paisa po. Sa totoo lang ho,
May O B nga tayo pero wala naman siya nung time na manganganak ako.
oh, yun po nangyari. May O B po kami. Pero yun, hindi po siya yung nagpaanak po sa baby po namin, iba. Kaya alam niyo po <laughs> yun. Bahala na po ang Diyos sa kanila.
Pero syempre, salamat pa rin sa Lord. Nandito ang David at one year na. One year na ang David ko. One year na rin ang Jacob ko.
Pero ito nine months.
<laughs> Nine months. <laughs> Taba ko, ano guys, no? Iyang po kasi ako, honestly speaking, ano po ako, uh, stress eating. Pero ganun pa man, lagi po ako nire-remind ni Miss Lisa na mag-diet kasi syempre, mahirap na. <laughs> So, yun.
Ay.
Maraming maraming pong salamat guys sa sumusuporta po sa vlog po namin kay Miss Lisa.
No, si Jacob, si David oh.
At uh, and si David, oh, <laughs> tinitingnan po si Jacob. Sana po patuloy niyo po kaming suportahan at huwag po kayong magsawa sa aming pong mga views kahit hindi po nakaka-entertain gano. Uh, sinisikap po namin na maging maganda po yung aming pong vlog at tayo po. Salamat po sa patuloy na may mga nagpa-follow. Salamat po sa inyong lahat na aming pong followers, na mga nagko-comment, na mga nagla-like, pumupuso. Salamat po sa inyo. Salamat po sa mga bumabati po kay David. Na David, ha? Happy birthday, anak!
Sana po may maging sponsor ng <laughs> cellphone ko. Nasira yung cellphone.
Ayun. <laughs> Alam nyo guys, ano kanina, nalaglag po yung cellphone ni Miss Lisa. Tumama po sa isang matigas na bagay.
Matigas pong bato.
Yun, nasira po. So, basta, alam ko, God will provide. <laughs> So, kailangan may mga, may mga bagay talaga na hindi po tayo inaasahan. Ganun pa man, kailangan po namin i-celebrate yung uh, first birthday po ni David at ni Jacob.
Happy birthday, Kambal. Happy birthday, Kambal.
So, ayun, magandang magandang araw po. Jacob, anak, mahal na mahal ka namin.
Happy birthday, anak. Happy birthday palagi.
Ay, anak.
Always. Always guide. Guide mo kami palagi, anak.
Before, ang sabi ko po, alam niyo po, guys, before ang sabi ko, sana ako na lang. Sana nabuhay na lang siya. Pero may dahilan eh. May kadahilanan ng Lord, may ano, may plano ang Lord. Jacob, anak, pag tinitignan ko yung picture mo, talagang, alam mo yon, mukhang kamukha ka ni David. Sobra guys. Darating at darating po guys yung time na ipapakita ko po sa inyo yung picture po ni ni ano ni Jacob. May mga kuha po ako sa cellphone niya, sa cellphone ko. David na, happy birthday! Opo. Ayan po, ito po ang birthday nila, August twenty-seven, ngayong araw po.
One year na po sila.
Naalala ko tuloy.
Yung.
Bumalik tuloy lahat ng na, mga nangyari. Kung, kung pwede lang ibalik.
Kaya,
Papalit ako ng O B at ospital.
guys, salamat po. Salamat po sa inyong sumusuporta sa amin.
I love you, Chick.
Naghanda lang po kami sa bahay ng ano guys. Kasi ilang po, sa, sa totoo lang po, ito lang po yung kaya naming ihanda.
Uy, namatay yung mga ano.
Bumili lang po kami ng ano, ito, nagluto pong spaghetti, Shanghai, tapos ilang pirasong chicken, tapos konting salad. Yan po yung niluto po ni Miss Lisa. Para po kahit papano, meron po kaming maihanda kay David. Kasi, ano po kami ngayon, ah, kapos po kami ngayon. Hindi po kaya ng budget. Ang mahalaga po, ma-celebrate lang po namin yung ano, birthday po ni Jacob at ni David. Ay, sige.
Picture mo nga siyang nakaganyan yung kamay niya. Kay Chico.